Game 2 semifinals, tinabla na nga ng San Miguel Beermen ang serye matapos tambakan ng Barangay Ginebra. 183 despite of limited playing time ni June Mar Fajardo na umiscore lamang ng 2 points, tambak pa rin inabot ng Ginebra. Nalungkot nga sa nangyari si Coach Tim Cone, maraming nag-step up sa SMB, mga idol. Nanguna na nga dyan si Marcio Lassiter scoring 16 points with 4 out of 5 sa 3. 11 points naman kay CJ Perez at double-double naman para sa backup big man kay Fajardo. 10 points, 10 rebounds para kay Mo Tautuaa. Instant impact naman binigay ng kanilang mga bench player. 14 kay Don Trollano, 13 kay Chris Rosales, 11 kay Jericho Cruz at may 9 points naman si Andreas Cahilig. Lahat ng kanyang puntos nang galing sa 3. Yung 17 points naman ni Stephen Holt ang nanguna sa Barangay Ginebra. Controversial naman ang naging ending sa Game 2 ng Talk 'N Text Tropang Giga at Rain or Shine Elasto Painters. Mainit sana ang umpisa ni RR Pogoy na kumana agad ng 11 points sa first quarter. Kaso nga lang na-injured ito sa second quarter, dinala sa dugout at hindi na nakabalik sa laro. Pero to the rescue dyan sa TNT, etong si Calvin Oftana. Ganda ng laban, mga idol. Fourth quarter, malaki ang lamang ng Talk 'N Text with 14 point lead under 8 minutes. 90-76, pero sa loob lamang ng halos 2 minuto, burado agad ang lamang ng TNT at kinuha na ng ROS ang lead matapos ang kanilang 15-0 run, 91-90. Sa pangunguna nga yan ni Caelan Tiongson na pumakawala ng tatlong sunod-sunod na tres. Katulong niya dyan si Adrian Nocum na sobrang init din offensively. Dikdikan na ang laban hanggang dulo, segundo na lang ang natira. Chance na sana ng Rain or Shine, lamang sila tatlo, 99-96. Yun nga lang, nag-commit ng foul si Gian Mamuyac, may isang fouls to give pa kasing natira ang ROS. Nag-backfire ang ginawa ni Mamuyac, nautakan siya ni Calvin Oftana. Grabe ang presensya nitong si Calvin, mga idol, naramdaman niyang ipa-foul siya ni Mamuyac. Kung tinitignan sa replay, parang naka-act of shooting naman talaga si Oftana. Kaya shooting foul ang nahatol ng mga referee. Ang tanong lang eh bakit tatlong free throw lang ang ibinigay? Eh klarong-klaro naman na nasa 4-point line ang paa ni Oftana. Walang kakabakabang ipinasok ni Calvin Oftana ang tatlong free throw para itabla nga ang talaan at napaabot pa sa overtime ang laban at buti na nga lang talaga nanalo pa rin ang Talk 'N Text Tropang Giga. Dahil kung natalo malamang puputakte na naman ang Pba na siguradong magwawala at reklamo ang aabuti nila kay Coach Chot Reyes. Ayon kay Coach Chot, dapat nga daw apat na free throw yon at naniniwala ito na wala na sanang overtime. Ganon din ang opinion ni Calvin Oftana at humingi ito ng explanation sa mga referee kung bakit tatlong free throw lang ang ibinigay. Best game so far ni Oftana, mga idol, sa playoffs, scoring 39 big points with 5 3-pointer. Unti-unti nang nakakapa ni Jordan Heading ang sistema ng Talk 'N Text.
Almost triple-double mga idol with 13 points, 11 assists at 6 rebounds. Hinayang na hinayang naman si Coach Yeng Guiao, panalo na, natalo pa. Pero masaya pa rin naman daw si Coach Yeng dahil sa effort na ipinakita sa dulo ng kanyang team. Sa mga nagsasabing dapat 2 free throw lang or ball possession lang daw, mismong si Coach Yeng ay hindi nagreklamo. Kilala naman natin itong si Coach na pag nasa tama ay talagang ipaglalaban niya. So it means hindi siya against sa naging hatol ng mga referee. Inamin naman ng Pba na nagkamali sila sa paghatol. Dapat nga daw talaga ay 4 na free throw yon kay Calvin Oftana. Buti na nga lang talaga mga idol at nanalo ang Talk 'N Text. Dahil kung hindi, hay nako, may kalalagyan talaga sila kay Coach Chot Reyes.